Long weekend, kaya sinamantala ng pamilya Coronado na magbakasyon sa Boracay. Bukod sa available daw lahat ng miyembro ng pamilya, malaking konsiderasyon din sa kanilang biyahe ang presyo ng airline ticket.
We find yung time na talagang bababa yung prices or hindi ganoon kamahal. So, ayun, pagka alam namin na mag-up yung prices, minumove na lang namin ang dates.
Pero dahil patuloy ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, itinaas ng Civil Aeronautics Board o CAB ang fuel surcharge sa domestic at international flights para sa buwan ng Setyembre sa level 6 mula level 4. Ibig sabihin, ang mga pasaherong magbu-book ng flight sa susunod na buwan ay magbabayad ng 185 hanggang 665 pesos para sa domestic flights. At mula 610 hanggang 4,538 pesos naman sa international flights, depende sa layo ng biyahe.
Hindi kasi natin ma-predict, no, yung magiging takbo or price ng fuel in the next few months. We are now at level 4 for August and by September we'll be at level 6. So siguro kung may balak talaga at siguradong magbabiyahe, then you better buy your tickets now.
Di gaya ng ibang public transportation, hindi na ina-applyan ng airlines ang pagbabago sa fuel surcharge kapag may paggalaw sa presyo ng produktong petrolyo. Sinusundan lamang ng CAB ang matrix na ito na nasa level 0 hanggang level 20 na nakadepende sa presyo ng jet fuel. Makikita ang halaga ng fuel surcharge sa breakdown of fees kapag nagbu-book ng ticket.
Noong 2018, it's every 2 months. But since yung movement ng fuel with the Ukraine war noong 2021, 22, no? Ukraine war, yung COVID and all that, parang yung price ng fuel gumaganon-ganon. So, ayun, we had to adjust, do it monthly na evaluation.
Ang mga airlines naman, bagamat magtataas ang fuel surcharge sa buwan ng Setyembre, patuloy naman daw silang magbibigay ng mga promo at seat sale sa kanilang mga pasahero para maging abot kaya pa rin ang pagbiyahe sa himpapawid. Payo rin nila, kung maaari ay mag-book ng maaga ng flight para makakuha ng mas murang pamasahe. Gerg Cahiles, CNN Philippines.